Po, uh, explain ko lang po, sa isang kilo, isang kilong tela na to, two fifty pesos, isang kilo na bili ko sa Divisoria, makakagawa kayo ng mga t-shirt o polo shirt, pambabae, panlalaki, na mabeben-, mga seven pieces, depende sa sizes. So, makakatubo kayo ng one thousand pesos or more. Ito, sa Taytay, mas mura po, pero ibang mas low, mas, uh, mura, one fifty per kilo. Ang dami-dami na, mga siguro eight pieces kasi walang dayaan ng kiluhan doon sa Taytay eh. Malapit sa palengke, lumang palengke. So, kikita kayo ng mga one thousand plus sa isang kilo bawat tela. Di ba? Eh, explain ko lang. Paki-subscribe niyo po ang channel ko at Delia E eighty-seven eighty. Ito po. Sa iba, baliktad ko kasi sa, pero ito, hindi baliktad yan nung tinype ko. Subscribe sa ibaba ng, sa below my, uh, all my videos. Paki-click nyo subscribe para po masun-, it's free, wala akong bayad ang mag-subscribe sa mga creator. So, para po masundan ninyo, masubaybayan ninyo, kasi no-notify kayo ni YouTube, no-notify niya kayo para sabihin may bagong video. Yung mga bagong video ko, sinusundan ko lang step by step yung paggawa ng pag-drawing ng pattern, paggawa ng collar, paggawa ng armhole. Hindi pwedeng isang video lang, partial, partial video ho yan kasi, ah, hindi pwede sa amin ang mahabang video. <laughs> So, sana mag-subscribe kayo, click nyo subscribe, libre naman po. Uh, it will make me joyful kasi may share ko ang aking techniques para mas madali ang pagtabas, pagtahi, paggupit, at gumawa ng iba-ibang design na collar. Pwede rin bestida, duster dito sa Pilipinas, duster, t-shirt ang mga uso, di ba? So, aabangan ko po ang mga subscription nyo para po malaman ninyo paano paggawa ng damit at kumita ng pera. Buy online na, pwede na kayo magbenta. So, ah, hihintayin ko po ang inyong mga subscription and viewing. Salamat po.